Merong mga grupo ng mga kabataan na pinaligiran ako sa escalator. Grabe, napaka-wild ng mga tao dito. At hindi lang tao, kasama niyo pa yung mga kalapate.
Maganda kalapati.
Doon natapos ang ating adventure dito sa Switzerland. So ngayon naman, dito na tayo sa train station papunta Milan. Katulog tayo sa train, gising tayo. So nandito na tayo sa Milano Central Station. Feeling ko mas malamig dito. Iwan muna natin yung gamit natin sa hotel. Then, puntahan natin yung sikat na simbahan dito sa Milan. Ito yung airport. Yung Central Station ng Milan. Oh my God. Paglabas ko ng Central Terminal Station kanina, pumunta ako dito sa may metro station, dito sa tram. Merong mga grupo ng mga kabataan na pinaligiran ako sa escalator. Tapos yung isa, pumunta sa harap ko, and then yung tatlo nasa likod ko. Guys, nakakatakot. Dito sa Milan to ah. Tapos yung nasa harapan ko, nag-Italian siya, hindi ko maintindihan. Tapos sinisipa niya yung paa ko. Tapos nakatingin siya dito sa may bag ko. Fudge! Guys, parang gusto ko nang umalis ka agad dito. Hindi na maganda yung salubong sa akin dito sa Italy. Tapos yung mga grupo ng kabataan na yun guys, tumalon lang doon sa MRT station, hindi sila nagbayad ng ticket. May police doon sa may kabilang side. Pumunta sila sa may kabilang side, tumalon lang. Napapasakay ng tren, tumalon lang doon sa may harang. Grabe, napaka-wild ng mga tao dito. So, tingin ko, pag-uwi natin, pagdating natin sa hotel, hindi na muna tayo lalabas kasi medyo maulan ngayon. Tsaka gusto ko munang i-relax yung sarili ko.
The next day.
For today's video, nandito na tayo ngayon sa Milan.
Samahan niyo ako guys. Huwag kayo nga alis dyan. Ayan. Nakabili na tayo ng micro SD. Hindi magandang panahon ngayon dito sa Milan. Maulan. Umaambon. Actually, kagabi pa umuulan. Ngayon umaambon na lang. Alas 10 na dito. Alas 10 na. Walang araw. Ayun yung una natin bibisitahin, yung nasa likod ko. So, ayun yung isa sa pinakasikat na cathedral dito guys. Ang pangalan niya is Duomo di Milano. Duomo di Milano. Wow, perfect. Tignan natin kung ano meron doon. Grabe. Andito na tayo sa tapat ng Duomo Milano. Guys, alam niyo ba na itong iconic masterpiece nila dito sa Milan ay umabot ng 600 years bago matapos. At isa ito sa pinaka malaking cathedral hindi lamang sa Italy, kundi sa buong mundo. So, wow. Eto siya guys. Look. Guys, ayan na yung Duomo di Milano. Ang laki. So dito pala guys sa Duomo di Milano, dito pala yung central location nila para sa concerts, New Year celebration, at marami pang iba. So sino ba namang hindi mamamangha guys? Tignan nyo naman kung gaano ka-crowded dito sa lugar na to. At tignan nyo kahit saang view tayo tumingin. Makikita nyo napaka ganda ng background natin. Ha? Ang daming tao. Laging crowded dito guys. At hindi lang tao, kasama nyo pa yung mga kalapate.
Maganda kalapati.
Okay. Balik na muna tayo sa hotel. Mag-check out na muna tayo. Then, ipapaiwan natin yung luggage natin doon bago tayo mag-ikot. Actually, malapit na naman dito yung hotel natin. Kaya lang 11:30 kasi yung check-out time. Kaya, kailangan muna nating i-check out. And para makapag-CR pa tayo. Whew! Ganda dito, guys. Mag-ingat lang kayo ng konti kasi maraming nagtitrip. Actually, ilan na yung nagsabi na maraming budol dito. Hindi lang budol. Pickpocket dito sa Italy. And pwedeng pumasok sa cathedral actually. Kaya lang, kailangan ko muna mag-check out. My God. Kailangan nating bilisan. 11:10. Jujur box pa tayo. <laughs> Ito na yung hotel natin, guys. Pagod. Bilisan natin. Malapit na. <sighs>
A few moments later.
Kaya nakapag-check out na tayo. Medyo nag-rush tayo ng konti. Now, let's continue the journey, guys. We're heading to the different cathedrals here in Milan. At least nabisita na natin yung Duomo di Milan, na isa sa pinaka malaking cathedral sa buong mundo. Papakita ko pa sa inyo yung iba. Ningal ako kasi nagmamadali ako, tsaka look guys, ang pangit ng panahon. Umaambon pero carry lang. Dito na tayo sa Piliarte Tower. O diba? Kahit umuulan, lakad lang.
So dito pala guys, sa Piazza Castello, pagpasok mo dito, actually marami pang mga castle sa loob nito. Okay? Hindi ko lang alam kung ano yung mga particular names, pero nasa may Google Maps siya. At pag pumasok kayo dito guys, walang entrance fee. So hindi ko alam kung anong history nito. So, ayun na nga, nandito na tayo sa Milan Castello. And medyo tinamad tayong gumala guys kasi bukod sa umuulan, meron pa tayong nakausap na mga Pinoy at yung mga kaibigan natin sa ibang bansa na nagsabing mag-ingat ka dyan sa Milan. Parang after nung na-experience ko kagabi sa Central Station na napagtripan ako ng grupo ng mga kabataan, parang ayoko nang umikot guys. Masama na nga yung panahon, tapos may mga kwento ka pang maririnig na hindi lang kwento, actually na-experience ko siya na ganoon palang kalakaran dito. Kasi yung mga pulis pala dito sa Milan guys, kapag napagtripan kayo ng grupo ng mga gangster, wala silang pakialam. So lalapitan ka, gigipitin ka hanggang sa madukutan ka, makuha yung mga halagang gamit mo. Kaya tingnan nyo, lagi nakadikit sa akin tong bag ko. Pero kahit daw nakadikit yung bag mo, pag nilapitan ka, dinikitan ka, basta pag hinawakan ka, pwede mo silang labanan. Eh, hindi naman tayo ganong tao. Pero syempre, kailangan natin mag-ingat ng konti. Dahil hindi pala biro ang kalakaran dito sa Milan. Ngayon lang ako nakaramdam ng takot sa pagta-travel ko sa tanang buhay ko. Simula nung manakawan tayo sa Amsterdam. Akala ko mas safe dito sa Europe, pero hindi pala. So sa mga kababayan nating magta-travel dyan dito, doble ingat. Kasi hindi biro pag nawalan kayo ng gamit. Voila! O, diba? German outfit on dito sa Milan. For sure naman, hindi tayo mabibiktima ngayon. Hopefully. Diyos ko, nakakatakot. Naranasan ko na mawalan ng gamit. Hindi talaga ako makakauwi. Buti na lang nag-book na ako ng hotel sa Florence. Then, pamasahe na lang aanuhin ko. Pag nakuha talaga sa atin yung cellphone natin at saka yung gamit natin, hindi ko alam mga be kung paano tayo uwi or paano tayo babiyahe. Diyos ko. Kung kailan nandito na tayo sa last country, pabalik ng Saudi, baka <laughs> wag naman po sana, Lord. Anyway guys, let's go na.
Oh. Hindi masyadong malamig dito actually. Maulan lang. Kaya kahit di tayo mag-gloves or mag-scarf, carry lang. Ginamit ko lang yung scarf kanina kasi nga pang takip sa ulo ko. Pero ngayon, meron na tayong voila, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pinabili ko sa Germany. <laughs> Ganda, di ba? Let's go! Nakakaloka guys. Nung kumain tayo dito kanina sa may metro station, puro Pinoy nandun nagtatrabaho, kumakain. Na nagulat sila bakit daw ako lang nagtutour ng isa. Lakas ng loob. Kaya dami ng tao, kaya na tayo mag. At ito na nga. Sa kasalukuyan tayong nandito ngayon sa Basilica de San Ambrogio. Okay. So itong basilica na to guys is Romanesque church siya with an elegant courtyard. So ito yung courtyard niya. Plus a crypt where Saint Ambrose remains are displayed. So nandito yung remains ni San Ambrogio. Pero hindi ko alam kung paano pumasok doon. Hindi naman tayo Catholic. Pero carry lang. Kailangan kasi nauubusan na tayo ng araw. Pabiyahe pa tayo pa Florence. Oh, nakita nyo na yung view. Okay na yon. Next destination tayo. Hindi ko alam kung may pupuntahan pa tayo, no? Pero gusto ko nang umuwi na kasi alas 3 na. Mahal na yung pamasahe kapag medyo madilim na actually. Then 5 hours pa tayo magbabiyahe going to Florence from here sa Milan. Let's go. Samahan niyo ako. Tara. Tara. Uy. Tara. Ano ba tong Google Maps natin? Ipapahamak yata tayo. Dinadala tayo sa daan ng walang katao-tao. <laughs> Nakakatakot ah. Nakakatakot na. Malapit na tayo sa highway. Konting kembot na lang. Nagulat ako, pagliko ko dito sa kalye na to, merong structure dito na merong naka middle finger sa gitna yung statwa. <laughs> So ito siya. Look. Ito pala yung Palazzo Mezzanotte. Kung saan niya makikita itong naka middle finger na to. Ayan.
Ito pala yung Galleria Vittorio Emanuele II. Tignan nyo naman guys kung gaano karaming tao. Grabe, dati sa mga pictures ko lang ito nakikita. Ngayon, tignan nyo naman, dito na tayo sa pinakagitna. Diba? Napakaraming tao. So ito palang galleria na to guys. Ito yung mall house in a glass covered 19th century. 19th century arcade with luxury clothing brands. So dito nila makikita yung mga luxury clothing brands. Gusto nyo pumunta, ayan no, meron ditong Dior, Prada, Louis Vuitton, Savini. Wow, lahat ng luxury clothing guys, dito nyo makikita sa galleria na to. So ayun guys, nakita nyo na yung itsura ng Milan. Pauwi na tayo ngayon kasi kabiyahe pa tayo ng matagal, mga 4 hours pa. Okay, so dito na muna magtatapos ang ating Milan adventure guys. Hanggang sa muli natin pagkikita, kita-kits tayo sa Florence. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ng channel, hit the notification bell para updated kayo sa ating mga travel adventures. Bye-bye guys! Milan!